Sa pagpapatuloy, matapos pumayag ni Hisoka sa hamon ni Gon, ipinagpatuloy lamang ng ating mga bida ang kanilang pag-aaral at pagsasanay sa Nen. Itinuro sa kanila ni Wing ang tungkol sa Hatsu, at ipinaliwanag niya ang anim na kategoryang napapailalim dito. Ito ang Enhancement, Emission, Transmutation, Conjuration, Manipulation at Specialization. Kailangan nilang tatlo hanapin kung saang anim na kategorya sila nababagay. Halimbawa na lamang ang likas na potensyal ni Gon at ang na-develop nitong katangian habang siya ay lumalaki, isa ito sa mga aspeto na pwede nilang pagbatayan para matukoy kung saan sila nabibilang. Nagbigay si Wing ng mga halimbawa ng mga Nen user, isa na dito si Hisoka na kayang gawing goma ang kanyang aura kaya't sa transmutation siya nabibilang. Sumunod naman ay si Guido, na kayang palakasin ang ikot o puwersa ng isang bagay gamit ang kanyang aura kaya't siya ay sa enhancement nabibilang. Ang pinakahuli ay si Castro, siya ay nabibilang sa enhancement subalit mas pinili niyang pag-aralan ang conjuration at manipulation kaya siya nakakalikha ng double, at ang kategoryang ito ay hindi tugma sa enhancement kaya't sa huli nasayang lamang ang potensyal at lakas niya sa Nen. Gayunpaman ipinakita ni Wing ang water divination, isa itong mainam na paraan upang makilala ng isang Nen user kung anong aura ang kanyang kinabibilangan. Sa paggamit ni Wing ng Hatsu na paapaw niya ang tubig, ibig sabihin nito si Wing ay isang enhancer, at nang si Gon na ang sumubok nalaman nila na isa din siyang enhancer, sumunod naman ay napagalaw ni Zushi ang dahon kaya't siya ay isang manipulator. Nang si Killua naman ang sumubok ay tila walang nangyayari sa tubig at dahon, subalit nang tikman nila ang tubig ay nalasahan nilang matamis ito, kaya't siya ay natukoy bilang isang transmutation. Dahil sa mga bagong natutunan ng tatlo, inutos ni Wing na magsanay sila ng 3 linggo upang mas makita pa ang kanilang water divination. Samantala nang naramdaman na ni Gon na handa na siyang sumabak sa laban, sinabihan niya si Hisoka na itatakda niya ang laban nila sa July 10. Nang matapos ang 3 linggong pagsasanay, napakalaki na ng inusad ni Killua pagdating sa kanyang Hatsu, subalit si Zushi ay kinakailangan pa ng konting pagsasanay sa water divination. At nang si Gon na ang sumubok, napakalakas na bugso ng Hatsu ang kanyang napakawalan, at nabasag pa nga ang baso dahil sa pag-apaw ng tubig. Dahil dito binati ni Wing ang dalawa na nakagraduate na ang mga ito sa kanyang pagtuturo, subalit mas nakakapagtaka nang batiin muli ni Wing si Gon na nakapasa pa ito sa Secret Hunter Exam.
Dito na isiniwalat ni Wing na dapat ang isang hunter ay marunong gumamit ng Nen, sapagkat isa sa pangunahing tungkulin ng isang hunter ay humuli ng kriminal. Isiniwalat din ni Wing na ang head ng Shingen Ryu o Nen ay si Chairman Netero. Iminungkahi din ni Wing na dapat ay mag-retake si Killua ng Hunter exam, sapagkat naniniwala siya na higit pa sa karapat-dapat si Killua sa pagiging isang pro-hunter. Gayunpaman ipinaalam din ni Wing ang ilan sa mga kabatch ni Gon ay sumailalim na din sa pag-aaral ng Nen, habang si Leorio naman ay inuna munang mag-aral ng medisina. At bilang pinakahuling payo, sinabihan ni Wing si Gon na huwag pupwersahin ang sarili sa magiging laban nila ni Hisoka kinabukasan. Sumapit na ang July 10, halos pinilahan ng mga tao ang gaganaping laban ni Hisoka at Gon, at makikitang puno ang stadium at hindi na makapaghintay ang mga manunood. Naunang dumating si Gon sa arena, sumunod naman si Hisoka at makikita din sa kanilang mga mata ang matinding pananabik sa paghaharap nilang dalawa. Nang magsimula ang laban, ipinakita ni Gon ang kanyang pagka-agresibo sa pamamagitan ng lakas at liksi, pero ang mga bawat atake niya ay naiiwasan ni Hisoka. Gayunpaman nagpatuloy lamang si Gon sa pagsalakay, at sinasabayan din naman siya ni Hisoka sa pamamagitan ng pagsalag, hanggang sa nakapagbitaw si Hisoka ng pulidong atake na nagbigay sa kanya ng isang point. Ipinagmayabang ni Hisoka na hindi man lang siya umalis sa kanyang kinatatayuan, dahil dito mas naging determinado pa si Gon at nag-isip ng mga diskarteng magagamit niya sa laban. Sinubukan ni Gon gumamit ng mga fake attack kay Hisoka, hanggang sa ginawa na ni Gon ang trademark niya sa paggamit ng sahig, at ito ang ginamit niya upang mawala siya sa paningin ni Hisoka. At sa wakas ay nakapagbigay din si Gon ng pulidong suntok kay Hisoka, at nagawa niya itong maalis sa kinatatayuan nito. Binigyan ng referee si Gon ng 2 puntos sa nagawa nitong suntok kay Hisoka. Nagtaka ang commentator sa naging puntos sapagkat makikitang hindi man lang nasaktan si Hisoka doon. Subalit isang misteryosong lalaki ang lumitaw. Sinabi nito na dahil sa naging pamamaraan ni Gon kanina upang maka-clean hit kay Hisoka, namangha ang referee kaya't nagbigay ito ng dobleng puntos para kay Gon. Gayunpaman nagtaka ang lahat ng sila Hisoka at Gon ay tila malumanay na naglalakad palapit sa isa't isa, hanggang sa isinauli na ni Gon ang badge number ni Hisoka, sapagkat tinupad na ni Gon ang hamon ni Hisoka na makasuntok ng sinlakas na pinaranas nito sa kanya. Dahil sa ipinamalas na abilidad ni Gon, nahulaan ni Hisoka na isang enhancer type si Gon. Sinabi ni Hisoka na kaya niyang matukoy kung anong uri ng aura type ang isang Nen user sa pamamagitan ng pag-uugali nito. Sinabi ni Hisoka na siya ay transmuter, dahil ang ugali niya ay pabago-bago ng isip at hindi tapat, samantalang si Gon ay isang enhancer, ito ay simple at tapat, dahil sa magkasalungat na ugali nilang ito pareho silang naaakit sa isa't isa bilang magkaribal.
Kaya't sa mga oras na ito ay nagpakita si Hisoka ng tunay niyang lakas, at nagulat ang lahat dahil ito ang kauna-unahang beses nang makita nilang ganito kaseryoso si Hisoka sa laban. Sa bilis ni Hisoka ay hindi na makatakas si Gon sa kanya, kaya't nagawang mapuruhan ni Hisoka si Gon at sa tindi ng pinsala ay dama ng ating bida ang pagkahilo, at nabigyan si Hisoka ng referee ng 2 puntos by critical hit. Sa sandaling ito labis na ang pag-iingat ni Gon, sapagkat sa bilis ni Hisoka ay hindi na ito masundan ng kanyang mga mata, subalit biglang sinabi ni Hisoka na kaya niyang pilitin si Gon na lumapit sa kanya. Agad na gumamit si Gon ng Gyu, at dito na niya nakita na nagawang makabitan pala siya ni Hisoka ng bungee gum sa kanyang mukha. Nagawa siyang hilahin ni Hisoka papalapit, at walang magawa si Gon kung hindi ay salubungin ang suntok nito. Na-knockdown si Gon at nabigyan si Hisoka ng referee ng 3 points at siya na muli ang lamang sa kanilang laban. Wala nang takas si Gon sa kamay ngayon ni Hisoka, kaya naman iminungkahi ni Hisoka na kung masasagot ng tama ni Gon ang kanyang tanong, ay hahayaan niyang makasuntok si Gon sa kanya para makahabol ito sa puntos. Tinanong ni Hisoka kung kailan niya inilagay sa mukha ni Gon ang bungee gum, sumagot si Gon nang siya ay matamaan sa likod, subalit mali ang kanyang sagot at isiniwalat ni Hisoka na ikinabit niya ito nung nag-uusap sila tungkol sa personality-based theory. Ipinaliwanag ni Hisoka na kahit pa gumamit si Gon ng Gyu sa umpisa pa lamang, ay hindi din makakatakas si Gon sa kanyang mga atake, at doon pa lang ay malalagyan na niya ito ng bungee gum. Napagtanto na ni Gon na dehado na siya sa laban, at kahit anong diskarte pa ang kanyang gawin ay wala din siyang takas, kaya naman desperadong sumalakay na lamang si Gon. Sa tapang na ipinapakita ni Gon, nakadama si Hisoka ng matinding pananabik na durugin si Gon, subalit hinayaan niya ang sarili na tanggapin ang mga atake ni Gon, nang sa ganun ay maabot pa nito balang araw ang potensyal na lakas nito. Gayunpaman bumalik sa kamalayan si Hisoka, at binigyan si Gon ng palidong suntok, mabuti na lamang ay nagawang makasalag ni Gon sa pagkakataong ito. Ngunit nagbigay pa din ng knockdown point ang referee para kay Hisoka, agad na umapela si Gon at ang mga manonood ay nagsimulang magalit na sa referee. Isang puntos na lamang ay mananalo na si Hisoka, hindi na alam ni Gon ang gagawin, hanggang sa niloko siya ni Hisoka sa pagbaling ng kanyang atensyon pakaliwa, subalit isang bato ang tumama sa kanyang kanang mukha, at dito na tuluyang nanalo si Hisoka sa laban nila by points. Hindi makapaniwala si Gon na tapos na ang laban, gayunpaman pinuri siya ni Hisoka sa taas ng iniunlad niya sa pakikipaglaban ngunit kulang pa siya sa karanasan. At maaaring sa susunod nilang paghaharap ay may magandang pag-asa na si Gon laban kay Hisoka, subalit nais ni Hisoka na sa susunod nilang laban ay buhay na nila ang kanilang itataya.
Maya-maya, ipinaliwanag ng referee ang kontrobersyal na pag-score niya kanina. Ayon sa kanya, binigyan niya ng kalamangan si Hisoka dahil ayaw niyang masawi si Gon sa loob ng arena. Muling nakipagkita sila Gon at Killua kay Wing at Zushi. Masaya at proud si Wing sa naatim ng kanyang dalawang estudyante, kaya naman ipinaalam niya na wala na siyang maituturo pa sa dalawa, sapagkat ang mga sarili na nila ang nararapat na tumuklas sa misteryo ng Nen. Ngayong natupad na ni Gon ang pangako niya sa kanyang sarili, nagdesisyon siyang umuwi na sa kanilang tahanan sapagkat excited na siyang ipakita sa kanyang tita Mito ang kanyang hunter license. Gayunpaman sumama na din si Killua kay Gon, at kahit pa natalo si Gon sa laban nila ni Hisoka, kontento na din siya dahil nagawa na niyang isauli ang badge number nito. Sa wakas ay nakabalik na din si Gon sa Whale Island makalipas ang kalahating taon. Hindi inaasahan ng kanyang tiyahin na si Mito na ngayon ang pagdating niya kasama si Killua, kaya hindi ito nakapaghanda ng espesyal na pagkain para sa kanila. Katulad ng tipikal na nanay, maagang bumungad kay Gon ang sermon ni Mito at inutusan sila nitong maligo muna habang hinahanda nito ang pagkain. Nang makahanda na ng pagkain, nagtataka si Killua kung ano ang ginagawa nila Gon. Sinabi ni Gon na sila ay nagpapasalamat sa biyayang natanggap nila, at pagkatapos nun ay kumain na sila ng napakarami. Matapos nilang lumapang, ipinakita na ni Gon ang kanyang hunter license kay Tita Mito at si Killua ay natutuwang makita ang mabuting relasyon ng dalawa. Nais ni Gon na maglaro muna sila ni Killua sa labas, nang sa ganun ay maipakita niya din ang taglay na kagandahan ng kanilang isla. Inabot na ng gabi sila Gon at Killua sa gubat. Natanong ni Killua kung anong sunod na balak na ni Gon. Sinabi ni Gon na magpapahinga muna siya sa kanilang tahanan, bago siya magtungo sa Yorknew City upang hanapin ang kanyang ama. Sa narinig ni Killua, naiinggit siya kay Gon sapagkat may malinaw na layunin ito sa buhay. Dagdag pa niya, hindi kasi siya katulad ng ibang bata na may matibay na hangarin, pero mas ayaw niyang manatili sa kanilang tahanan at manahin ang negosyo ng kanyang pamilya. Gayunpaman sinabi ni Gon na simula ngayon ay sumama na lamang si Killua sa kanya, sapagkat habang hinahanap niya ang kanyang ama, si Killua naman ay hahanapin din kung anong magiging matibay na layunin nito sa buhay. Natanong din ni Killua kung nasaan ang totoong ina ni Gon. Sinabi ni Gon na wala siyang alam na kahit ano sa kanyang ina, basta't ang sinabi lamang sa kanya dati ay namatay iyon sa isang aksidente. Bagamat alam niyang hindi talaga totoo ang kwentong iyon, pinili na lamang niyang tanggapin na patay na ang kanyang ina upang hindi na siya mangulila dito, basta't para sa kanya si Tita Mito ang the best mommy para sa kanya. At lingid sa kanilang kaalaman, sikreto palang nakikinig si Mito sa kanila at hindi nito maitago ang luha dahil sa pagmamahal ng kanyang pamangkin.
Sa kanilang pag-uwi, sinabi ni Gon na mananatili siya sa kanilang bahay ng isang buwan, at pagkatapos noon ay ipagpapatuloy niya ang paghahanap sa kanyang ama. Ipinakita ni Mito kay Gon ang maliit na kahon na galing kay Jin, at sasabihin din niya kay Gon ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa ama nito. Ikinwento ni Mito na kasing edad ni Gon si Jin nung umalis ito sa kanilang tahanan para mag-hunter exam. Sinabi ng lola ni Gon na hindi talaga nasawi ang mga magulang o ina ni Gon sa isang aksidente. Ngunit ang totoo, ang mga magulang talaga ni Mito ang namatay sa isang aksidente, at matapos ang 10 taon bumalik si Jin kasama si Gon, at nakiusap na alagaan ang kanyang anak. Nang tanungin ni Mito si Jin tungkol sa ina ni Gon, sinabi na lamang nito na hiwalay na sila, at bago muling umalis si Jin ay nag-iwan na ito ng kahon para kay Gon. Matapos marinig ni Gon ang tungkol sa kanyang ama, nagpasya siyang tawagin ito sa pangalan nitong Jin ayon sa kanyang nararamdaman. Nais pa ni Gon makarinig ng iba pang detalye tungkol kay Jin. Sinabi ni Mito na silang dalawa lamang ang bata noon sa isla, kaya't palagi niyang kinukulit si Jin na makipaglaro sa kanya. Dagdag pa ng lola ni Gon, laging naliligaw si Mito kapag ito ay nagpupumilit na sumunod kay Jin, kaya naman nagkakagulo sa buong baryo sa kahahanap sa kanya. Subalit kahit buong baryo pa ang maghanap kay Mito, si Jin lang palagi ang nakakahanap kay Mito sapagkat alam nito kung saan hahagilapin ang pinsan niya. Kinabukasan ipinakita ni Gon kay Killua ang kahon na galing kay Jin. Sinubukang buksan ito ni Killua subalit hindi niya magawa kahit ginamitan na niya ito ng puwersa. Gayunpaman naisipan ni Killua na gamitan ito ng Nen, kaya naman gumamit si Gon ng Ren at nagawa niyang buksan ang kahon, at nakita nila ang isang bahagi pa ng kahon. Nang buksan ang kahon, natuklasan nila ang isang memory card, cassette tape at isang singsing. Nagpasya si Gon na pakinggan nila ang cassette tape. At sa kauna-unahang pagkakataon, narinig ni Gon ang boses ng kanyang ama at alam nitong isa na din siyang hunter sa mga oras na ito, at tinanong siya ni Jin kung nais ba niyang makita siya. Kahit na isang record voice lamang ang kanilang napapakinggan, sinabi dito ni Jin na kung gusto ni Gon na makita siya ay ipagpatuloy lamang ang pakikinig, at kung hindi naman ay maaari na niyang pindutin ang stop button. Nagpasya si Gon na magpatuloy sa pakikinig kaya't naghintay siya ng isang minuto, hanggang sa nagsalita si Jin, na kahit gusto siyang makita ng kanyang anak ay ayaw naman niyang makita ito, sapagkat wala siyang mukhang may haharap kay Gon dahil mas pinili niya ang ibang buhay at talikuran ang pagiging isang magulang.
At habang nakikinig sila Gon, ipinakita si Jin sakay ng dalawang higanteng mga halimaw. Sinabi ni Jin na kahit na 10 taon na ang nakalipas ay hindi pa din siya nagbabago, at malamang patuloy pa din siyang sumusuong sa mga panganib. Dagdag pa ni Jin na kung gusto talaga siyang makita ni Gon, hinahamon niya itong hanapin siya subalit sigurado siyang hindi magiging madali iyon. Gayunpaman nang tinanong na ni Jin kung nais din ba ni Gon malaman ang tungkol sa kanyang ina, agad naman ini-stop ni Gon ang radyo. Katwiran ni Gon ang itinuturing lamang niyang ina ay ang kanyang tita Mito. Nang matapos na silang makinig, biglang ang radyo ay nabalutan ng aura, napagtanto ni Killua na ginamitan ni Jin ang cassette tape ng Nen, at pati ang radyo ay kontrolado na at mag-isa nitong binubura ang mensahe na ni-record ni Jin. Sinubukan ni Killua na wasakin ang radyo, subalit bigo siya dahil nababalutan ng Nen ang radyo kaya't sa huli ay wala din silang magawa. Nang sinubukan nilang tignan muli ang cassette tape, burado na talaga ang mensahe ni Jin. Hula ni Killua binura ni Jin ang mensahe niya dahil ayaw nitong makaiwan ng anumang clue pa tungkol sa kanya. Sapagkat kapag ang isang magaling na Nen user ang nakinig sa record ni Jin, maaaring malaman nito ang lahat ng basic information tungkol sa kanya, at ganon din kung saan ni-record ang audio base sa ingay ng lugar. Gayunpaman meron na lamang silang memory card at isang singsing. Napatanong si Gon kung saan ginagamit ang memory card. Sinabi ni Killua na ginagamit ang memory card sa isang game console na kung tawagin ay Joy Station, kaya't nagpunta si Killua sa pinakamalapit na toy store upang bumili nito. Nang makabalik si Killua, dala na niya ang Joy Station at nagdesisyon silang tignan kung anong laman ng memory card, at nalaman nilang puno ito ng saved data ng larong Greed Island. Sinubukan ni Killua tumingin online ng larong Greed Island, ngunit natuklasan nilang wala ni isa ang nagbebenta na nito at ayon sa na-research nila, ang Greed Island ay laro para sa mga hunter at 100 kopya lamang ang ginawa. Nagulat sila dahil naibenta ang bawat isang kopya ng laro sa halagang 5.8 billion. Nag-try din magtanong si Killua sa manufacturing partner ng Greed Island, ngunit bigo siya dahil wala na din daw ang company na gumawa sa laro. Gayunpaman nagbaka sakali si Killua na magtanong kay Milluki pa tungkol sa larong Greed Island. Alam ni Milluki ang tungkol dito pero wala siyang kopya nito. Alam ni Killua na isang magaling na kolektor din ang kanyang kuya, kaya naman inalok nito si Milluki na ibibigay niya ang memory card na puno ng saved data ng Greed Island, kapalit ng impormasyon kung saan makakabili ng game na ito. Pumayag si Milluki sa kasunduan nila ni Killua. Nagbigay ito ng dalawang impormasyon na magagamit nila Gon at Killua upang makabili ng Greed Island.
Sinabi ni Killua kay Gon na kailangan muna niyang kopyahin ang saved data ng memory na hawak nila, upang ipadala ito kay Milluki kapalit ng address ng Hunter website na mapagkukunan nila ng sapat na impormasyon tungkol sa larong Greed Island. Dagdag pa ni Killua, ayon sa sinabi ni Milluki na chismis, may ilang dosenang copy ng Greed Island ang ipapa-auction daw sa darating na international event sa York New City, kung saan sila magkikita-kita nila Leorio at Kurapika. Makalipas ang isang buwan, muli na namang umalis si Gon sa Whale Island, at nangako sa kanyang tita Mito na babalik muli pagkatapos niyang mahanap ang kanyang ama. At dito muna nagtatapos ang Season 2 ng anime. Like and share naman dyan, maraming salamat sa palaging panonood.